Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Malungkot na Pasko para sa libo-libong taga-barangay Catmon sa Malabon matapos lamunin ng apoy ang kanilang mga tahanan. Napaiyak na lang ang ilan nang makitang halos maabo ang kanilang ari-arian.
Inabot ng mahigit 7 oras bago naapula ang apoy kagabi dahil nahirapan umano ang mga bomberong mapasok ang lugar. Pero iba ang idinaraing ng mga residente. Nakatutok doon live si Ian Cruz. Ian.
Vicky, Emil, tumagal nga ng may 7 oras ang naganap na sunog dito sa Catmon, Malabon. Kaya naman nasa 1,000 pamilya ang nawalan ng tirahan. Kaya ang hinihiling nila ngayon, kagyat na tulong.
Sa laki ng sunog sa Barangay Catmon sa Malabon kahapon, nabalot ng makapal na itim na usok ang himpapawid. Mahigit 7 oras ang itinagal bago tuluyang naapula ang sunog mag-alas 12 ng hating gabi. Hindi bababa sa 80 truck ng bombero ang rumesponde. Ganito na ang itsura ng lugar ngayon. Naabo ang mga bahay at pinatag ng apoy ang komunidad. Sa kabila ng malawak na pinsala, walang naitalang nasawi. Si Mary Joy, emosyonal nang makitang halos wala nang natira sa kagagawa lang nilang bahay.
Walang natira.
Pasko. Walang natitira, sir. Paano, hindi namin alam kung paano mag-umpisa ulit, sir. Hindi namin alam kung makakatayo pa kami dahil walang-wala nga po eh.
Ang kanyang mister na pinuno ng samahan ng mga residente sa lugar, hindi rin maiwasang maiyak sa sinapit ng kanilang magkakapitbahay.
Sana bigyan man kami ng kahit kunting tulong. Kakaiyak. Daming mga senior citizen na nagsasalita sa akin ha. Kuya, nagkukuya sila sa akin kahit senior na. Tulungan mo naman kami. Sabi ko wala akong maitulong dahil wala rin akong pera eh.
Wala halos mapakinabangan ang mga residente sa mga natupok na bahay maliban sa mga yero at bakal. Wala sa kanilang bahay si Joselito Javien at kanyang misis nang maganap ang sunog kaya wala silang naisalba.
Kahit anong gamit ho, wala ho kami nailikas kahit nga damit eh. Eh, pasalamat na lang din po kami. Yung anak ko po na nandito, nakaalis din po.
Ayon sa mga residente sa ilang dekada nilang paninirahan dito sa Sitio 6, Barangay Catmon, Malabon City, ito na raw ang pinakamalawak at pinakamalaking sunog na naranasan nila.
Ayon sa Malabon LGU, nasa 315 na bahay ang naitalang nasunog, kung saan halos 200 ang totally burned. Sabi ng Bureau of Fire Protection sa Malabon, malakas ang hangin at gawa sa light materials ang mga dikit-dikit na bahay, kaya mabilis na kumalat ang apoy. Kwento ng mga nasunugan, sobrang bilis ng pangyayari.
So bali po yung kumalat na po talaga yung apoy, sobrang lakas na po. Mga sumasabog po na kuryente, opo.
Pumuputok na lahat eh. So ang talaga naging thinking ko na nga lang, bit-bit ko sila, ganyan. Takbo na kami kahit saan kami makapunta, basta makalayo lang.
Hirap din ng mga bombero na mapasok ang lugar.
Ang hindrance natin is maliliit yung iskinita, access road going to the dun sa nasusunog, and then dikit-dikit din kasi yung mga bahay, and then yung mga tao habang nag-evacuate na, nandoon kami, hindi kami makapasok agad-agaran dahil sa mga gamit nila.
Pero sabi ng ibang residente,
Walang tubig. Yung dumating si... At hindi sad sila pumasok dyan sa area na yan. Walang bumbiro dyan na
Ang katotohanan niyan, isang hose lang ang dumaan dito. Sa daming bombero, isang hose lang. Ang maraming nagtulungan yung tao.
Hindi po totoo yun. Ginagawa po namin yung trabaho namin. Yung sinasabing nawalan ng tubig, siguro yung kasi yung fire truck natin, ano lang naman yan eh. 1,000 gallon lang, may minuto lang po siya na mauubos agad. Pero may nagsusupply naman.
Nasa tatlong evacuation centers na ang mga nasunugan, gaya sa mga tent sa covered court ng Catmon Integrated School. Naibibigay naman daw ang mga pangunahing pangailangan nila. Pero may mga pamilya pang hindi nakakapasok sa evacuation center, gaya ng pamilya ni Mary Jane. Wala pa man siyang kamag-anak sa Metro Manila, kaya sa tabi ng tapunan daw ng basurahan at tulog ang pamilya.
Kahit matulugan lang talaga namin kasi hindi kami taga rito. Taga Butuan po kami. Mahirap naman sir kasi may sakit kasi ako sa puso eh.
Sabi namin, stand by, wag silang aalis kasi nga po ginagawa po namin yung paraan namin.
Emil, ayon sa mga taga CSWD Malabon na nakausap natin, ginagawa daw talaga nila lahat ng paraan para nga mabigyan ng tutuluyan ngayong gabi yung mga nasunugan at may inilalaan na rin daw na dalawa pang espasyo sa ilang barangay nila dito sa lungsod ng Malabon. Yan muna ang latest mula rito sa Catmon, Malabon. Balik sa iyo, Emil.
Maraming salamat, Ian Cruz.